Leila de Lima, laya na! Maghihiganti sa mga umapi sa kanya. Dating Presidente Rodrigo Duterte, kakasuhan ni dating Senadora Leila de Lima? Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera! Ayon sa kampo ng senadora, ito na ang pagkakataon niya na bawiin ang kanyang buhay. Babawian niya ang mga nagpakulong sa kanya, lalo na ang dating Presidente Rodrigo Duterte. Kakasuhan niya rin ang dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second. Matapos ang mahigit anim na taong pagkakakulong, lumaya na ang dating Senadora Leila de Lima. Ito ay matapos siyang payagan ng Korte Suprema na makapagpiyansa. Hindi niya rin palalampasin si Senador Bato de la Rosa na kinuwestiyon ang naging hatol ng korte na payagan siyang makapagpiyansa. Ito ang naging pahayag ni Senador Bato de la Rosa. When you say na mahina ang case na yon, kaya na-dismiss, eh bakit hindi na-dismiss noong panahon ni Presidente Duterte? The facts of the case is still the same. The merits of the case is still the same. Bakit sila grinant na bail? May kulay ba ito ng politika? Bakit noon, panahon ni Presidente Duterte, hindi nyo grinant yan? Ngayon, iba na ang presidente, grinant ninyo? Yan ang pahayag ni Senador Bato de la Rosa na nagtataka sa naging desisyon ng korte. Ayon pa kay Attorney Dino De Leon, spokesperson ni De Lima, hindi naman pwedeng walang managot, lalong-lalo na doon sa mga bumaboy ng justice system. The reason why she was jailed is because the fight is bigger than herself. It is her belief in the rule of law, in the justice system and democracy. Those people who authored this frame-up should be held to accounts. Those who are engaged in political persecution should be held to account, anya sa isang interview. Samantala, nagbubunyi naman ang mga kaalyado ni Senadora Leila de Lima sa kanyang pagkakalaya. Isa na riyan si former Senator Frank Drilon. Anya, sa akin dapat maparusahan kung sino man ang gumawa nitong kaso na talagang lahat ay kasinungalingan. Uulitin ko lang, hindi pwede na ganun lang.
Ang dapat ay may managot dito. Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, ikaw talaga yung sinirang puri ng dating presidente. Yan ang kanyang naging tugon nang sila ay magkita sa isang press con matapos makapagpiyansa si De Lima. Binalikan din ni Hontiveros ang lahat ng paghihirap na dinanas ni De Lima sa halos pitong taong pagkakakulong. Matapos ang napaka-trending na balitang ito na siyang ikinagulat ng sambayanang Pilipino, halo-halo naman ang sentimiento ng mga netizens. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Ikaw, tutol ka ba sa pagkakalaya ni Senadora Leila de Lima? O ikaw ay naging masaya at nabigyan siya ng pagkakataong makapagpiyansa at saglit na makalaya? Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.